Matagumpay na nahuli ng P N P Baggao ang tatlong suspek na sangkot sa illegal logging matapos ang isinagawang anti-illegal logging operation sa Barangay Asinga-Via, Baggao, Cagayan.
Kinilala ang mga ito na sina alias Chan, trenta y uno anyos, alias Son, twenty-one anyos, at alias Rod, forty-eight anyos, na pawang mga residente rin ng nabanggit na bayan. Nagkakahalaga ng thirteen thousand five hundred pesos ang naturang mga naputol na kahoy na may kabuang sukat na three hundred board feet. Ayon sa ulat ng otoridad, naaktuhan umano ang mga suspek na hinihila ang mga bagong putol na kahoy at nang hingan ng dokumento ay wala silang maipakita dahilan ng kanilang agarang pagkakahuli. Ang mga suspek ay nasa kustodiya na ng Baggao Police Station at mahaharap sa kasong paglabag sa P D seven oh five o Revised Forestry Reform Code of the Philippines.
Para sa I F M News, ako si Idol Sena Maria Akdang, Idol!